Naghahanap ka ba ng swak sa budget pero napakasarap na ulam? Subukan mo ang recipe na ito na sigurado magugulat ka sa napakasarap na resulta. Kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo. Tara, umpisahan na natin. So una, gagamit tayo dito ng dalawang malaking lata ng mackerel. Kahit anong brand ang pwedeng gamitin dito. And then drain lang natin yung ating mga isda. At iset aside muna natin, huwag natin tatapon yung liquid dahil gagamitin natin mamaya. At sa mainit na kawali over medium heat, maglagay lang tayo ng konting mantika. Kapag mainit na yung ating mantika, ilagay na natin dito yung small size na carrots. Hiniwa ko lang yan na maliliit. And then prituhin lang natin yan until mag golden brown. Once golden brown na, sunod na natin lagay yung ating patatas. Small size din ang ginamit ko dyan at hiniwa ko lang yan na maliliit. Then prituhin lang natin yan until mag golden brown. Once golden brown na, igisa natin dito yung ating luya at ng sibuyas. Igisa lang natin yan for a few seconds. And then sunod na natin ilagay yung ating minced garlic. Igisa lang natin uli for another few seconds. And then maglalagay lang tayo ng konting patis o kung gusto niyo mas malasa, dagdagan niyo na lang. And then gisa lang natin yan for another few seconds. And after few seconds, maglagay na tayo dito ng mga 3/4 cup na liquid na tinanggal natin sa canned mackerel kanina. Huwag natin tatapon yung natira dahil pwede na pa natin yan ulamin. Lagyan lang natin yan ng konting kalamansi, masarap na po yan. Then hayaan lang natin yan kumulo. Once kumulo na, sunod na natin lagay dito yung ating 200 ml na coconut cream. And then, timplahan lang natin yan ng konting paminta at ng seasoning granules. Kung ayaw naman seasoning granules, ay pwede naman kahit asin lang. Then, hayaan lang muna natin yan mag-simmer for a few seconds. And after a few seconds, pwede na tayo maglagay dito ng ating curry powder. Kung gusto niyo mas matingkad yung kulay, pwede kayo magdagdag dito ng turmeric powder. And then, hayaan lang natin yung muli mag-simmer for at least 1 to 2 minutes. Once malapot na kagaya nito, ay pwede natin ilagay dito yung ating mga mackerel fish. Dahan-dahan lang po ang paglagay para hindi madurog yung ating mga isda. And then, sunod na rin natin ilagay dito yung ating mga bell peppers. Small size lang po ang ginamit ko dyan. Pwede nyo dagdagan, depende sa inyong budget. Kung gusto nyo naman medyo may anghang, ay pwede kayo maglagay dito ng siling pansigang at ng labuyo. Hayaan lang natin yan kumulo for a few seconds. And after few seconds na pagpapakulo ay tikman muna natin. Kung okay na sa inyong panlasa ay pwede na i-serve kasama ng mainit-init na kanin. Enjoy! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At click niyo po ang notification bell at select all para updated po kayo lahat sa aking mga bagong uploads. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!